Oh, pusin pa.
Ayan, fish on pa siya sa gitna ng ulan. Uy!
Ano to?
Wala, ang laki nga!
Laki! Oh!
Nice catch!
<laughs> Oh!
Pang-ihaw! Pla-pla!
Oh!
Woo! Ayan, ang laki ng huli niya.
Oh! Sumabay sa ulan!
Kung kailan bumuhos ang ulan.
Sumabay sa ulan!
<laughs> Woo! Ayan na yung ulan, oh! Biglang buhos!
Sa kabila ng napakalakas ng ulan. Ayan.
Grabe naman.
Grabe.
Kung kailan bumuhos ang ulan, saka naman.
Grabe. Saka nagkagatan. <laughs> Malaki ma, oh. Oh!
Ayan na naman yung ulan.
Oh!
Woo! Ang laki!
Oh, ayan naman ang ulan. Lumaki na naman. <laughs>
Ayan na naman ang ulan, mga kanguso. Lumaki na naman ang huli ni Papa. Ayan na, halika na dito.
Lumaki na naman ang huli. Go, go, go.
Biglang, pagka
Umulan na naman. Lumaki na naman ang huli natin.
<laughs> pag umuulan, oh, lumalaki ang huli niya. <laughs> Magandang araw mga kanguso. Welcome back to our channel. Perfect ang panahon ngayon para mag-fishing, mag-relax, enjoy natin ang kapaligiran. Ito, dito tayo magpi-fishing sa kalawakang ito. Ayan. Dito tayo popwesto kasi may puno ng talisay. Mga kanguso, ito ang perfect na spot para sa atin. Para tayo ay makakasilong. Nag-enjoy tayo, hindi tayo masyadong maiinitan. Ayan. Good luck to us! Mga kanguso, sliced bread ang ating gagamitin pain. Ayan. Ayan. Ang ating gamit na pain ay sliced bread. Ang ating hook, number 12. Ang ating sinker, 40. Bottom ang ating setup. Ayan. Dito tayo sa kalawakan. Bago natin ihagis, check natin para walang problema.
Okay, let's go. 1, 2, 3, and go. Yan. Tusok natin dito. Tama-tama may lagayan. Iwan natin. Gagamitin ko yung isa ko pang rod. May dala pa kaming ibang rod mga kanguso. Ito yung isa kong rod. Lalagyan ko ulit ng pain. Ito naman ay dalawahan. Yan. Hagis ko dito naman. Wow, makahuli tayo ng maganda. Woo! Yes! Yan. Mga kanguso, ang ating isang rod. Lagay natin dito. Dito sa kalawakang ito tayo magpi-fishing. At ayan si Papa. Magse-set up ng kanya. Ladies first, kaya ako nauna maghagis. <laughs> Ayan. Nawa may kumibit agad. Very relaxing ang view. Ayan. May maririnig ka pang tilaok ng manok. Oh. Mga kanguso, ayan na. Maghahagis na si Papa. Aba, gusto niya pa sa malayo. Yun. Dito siya banda. Yun. Ang kanyang hinagis. At doon niya nilagay.
Lumundo na yung sa'yo. <laughs> Lumundo na eh. Lumundo na.
Ay, oo nga. Mare.
Hindi natin napansin.
Hindi ko namataan.
Meron?
Uy!
Fish on!
Oh, malaki. Oh, malaki ma. First cuts.
Ano to?
Malaki ah. Uy. <laughs> First cuts.
Ano to?
Yay.
Uy, ang taba. Ay!
<laughs> Uy.
Muntik pa mahulog.
<laughs> Yun.
<laughs> First catch ko mga <laughs> kanguso.
Galing mama, first cuts.
Ayan, oh.
<laughs> Uy. Yeah, oh, first cuts ni mama.
Woo!
Oo.
<laughs> Ayos.
<laughs> Yun. Kumalaki.
Malaki nga to. May kahoy din eh.
Sige lang. Mukhang malaki nga yan, ma.
Ba't hindi lumulutang?
Kinakabahan ako.
Oo nga.
Kinakabahan ako, ma. <laughs>
Hindi na.
Oh, laki.
Utang na loob.
<laughs> Kinakabahan ako, kinakabahan ako, alam na.
Ito ba't hindi lumulutang? Alam na.
Ayun na, ayun na. Ayun na.
Grabe.
Laki, laki. Uy, uy. Uy, uy.
Sobra.
<laughs> Sobrang laki. Pang mga gakilo.
Kaya pala mabigat eh.
<laughs> Gakilo.
<laughs> Ay.
<laughs> Uy, uy, uy.
Grabe. <laughs>
<laughs> Ang laki. <laughs>
Kaya pala sabi ko, di lumulutang. Alam na.
Ang laki, oh.
Mga kanguso, tingnan niyo naman ang aking nahuli.
Laki.
Kaya pala ang pagkabigat.
Wow. Ayan.
Inahin. <laughs> Mga kanguso, ayan si Papa. Gumawa siya ng masa. Yan ang kanyang pain. Yan. Iba't iba ang ating pain, mga kanguso. Haha. Hagis niya. Pangmalupitan talaga ang hagis niya. Ang layo. Doon. Nagalaw, oh. Fish on.
Oh, saan to? Oh, oh. Saan nga, ma?
Sige, push. Woo!
Lakas, first stop ko to.
What suspense?
Uy! Uy!
Ay, wow!
Tilapia to. Marco eh.
Nice!
Uy. Arroyo yata. Ah, arroyo nga to. Hindi na arroyo.
Mga kanguso, first catch ni Papa. Ayan.
Ay, salamat. Naka-first catch na <laughs> Taba, sing.
Woohoo! Ang taba ah. Ang laki.
Oo. Kumagat sa masa.
Laki ng arroyo na yan. Masa yan?
Masa.
Ay, mga kanguso, nagmasa siya. Ayan. May bigote ang arroyo.
Yay! <laughs>
<laughs> Nice catch pa. Ang laki.
Okay. Yun oh.
Yay!
Isa na tayo.
<laughs>
Eh, dalawa ka na pala.
Mga kanguso, tumatakbo siya. <laughs> May naglalaro. Ano?
Ayun! Ayun!
Fish on?
Oo.
<laughs>
Dali siya. Dali na yun. Oh, dali na nga. <laughs> Oo. Uy, mukhang malaki-laki.
Okay, push.
Uy, bangus. Parang bangus.
Parang bangos?
Oo.
Oo nga ba? Ano?
Ano? Arroyo. Uy. Uy.
Grabe, ang harot naman yan.
Uy. <laughs> Uy, laki.
Ang taba!
Uy, taba.
Grabe.
<laughs> Uy.
Busog na busog tong arroyo na to.
<laughs> Uy, uy.
Ayan.
<laughs> Nice.
Mga kanguso ang kanyang nahuli. Malapit dito sa may bibe. Ayan.
Yan pala eh. Kanya pa yun gumagalaw-galaw eh.
Oo nga.
Madali din siya.
<laughs> Nahuli rin.
Madali din.
Ayan, oh.
Kuha sa tiyaga. Iwi, woo, woo, woo. <laughs>
<laughs> Lalagay niya na dun sa net. Sobrang payapa ng tubig mga kanguso. Ayun na, kinuha na niya yung net. Doon nakalagay ang aming huli. Mamaya namin ililipat sa cooler. Ayan siya. Nakatatlo na kami. Kaliit ng butas, oh.
Pambiya lang yata.
<laughs> Ayan.
Pambiya lang yata.
Sobrang, sobrang payapa talaga ng tubig. Banda ron, may nagpi-fishing, nakabangka. Yun. Oh. Tingnan naman, payapang payapa ang tubig. Walang kahangin-hangin. Sean?
Arroyo.
Arroyo?
Yeah, pang-apat na natin arroyo to.
Puro arroyo ang ating nadadali ah.
Oo, pero good size ah.
Ang tataba talaga ng arroyo dito.
Good size ang arroyo dito.
Sobra. Mamaw. <laughs>
Ayos na rin. Pang-apat na natin arroyo to.
Oh, meron. Uy. Oh, ang taba. <laughs> Mga nguso, ayan. Harvest talaga. Ayan. Woo. Tingnan mo yung pagkakadikit. Kapraso lang.
<laughs> Oo nga.
Oh. Yay! <laughs> Nakahuli uli ako. Kapraso, kapraso lang oh. Tingnan nyo mga nguso. Oh. Gahibla. <laughs> Ayan. Yes. Ano?
Ah, okay na. Warak, ay, kunting-kunti na lang talaga.
Oo. Gahibla nga lang. Gabuhok lang <laughs> yung pinagkapitan. <laughs> Dami na namin huli. Lalo na si Papa, panalo. Yan oh. Yan ang aming huli.
Arroyo.
Grabe. Nakarami na kami. Pampaksiw. Oop. Ayos.
Nice.
Peace on mga kaguso. Ayan na siya. Bababa. Bababa, bababa.
Bababa.
<laughs> Woo!
Uy, mukhang tilapia na to ah.
Ayan na ba ang ating pinakaasam?
Ito na yata ah.
Ano? Ano yan?
Aro, ano? Jaguar.
Jaguar!
<laughs> Kulit, jaguar naman.
Ayan mga kanguso ang nahuli ni Papa.
<laughs> Ang jaguar.
Jaguar.
Oh.
Ayan.
Goods na to.
Meron tayong pang steam.
Yeah.
Yun.
Good size, good size. Oh, bilis niya.
Ayan na.
Yan na. Si Mrs. Arroyo na naman to. <laughs> Oh, may Arroyo.
Grabe, pandalas.
Uy.
Uy, hindi yata.
Uy, tilapia na. Totoo na to, ma.
Wow!
Yay! Totoo na to, ma.
Nakahuli rin.
Laki, oh.
Legit na tilapia.
<laughs> Oh, totoo na to.
Oho. Uy, baka mahulog pa.
Totoo na.
Ayan mga kanguso.
Nakatotoo na. Hey.
Nakahuli na ng legit na tilapia.
Legit na to.
Ayan oh, ang laki.
Okay.
Nice catch.
Oh.
Careful.
Ayan.
Ayan oh. Congratulations, Papa!
Yay! Success!
<laughs> Nakatilapia.
Success!
May mga bibi pa dito. Ayan.
Ayos tayo dito.
Papain si Papa. Maghahagis siya ulit para sa bangus. Nakaabang ang bibi, aagawin ang iyong pain. <laughs> Ayan. Dito siya nagbabangus sa dulo. Yan.
Basta.
Yan, dyan siya. Tapos iiwan lang niya dyan sa may lubid. Yun, oh.
Lang yan, mamaya. Ano ulit yan?
So, may huli na siya. Andito na yung kanyang floater. Ayun yung <laughs> rod niya. Ha?
Lakbay na.
Asa? Eto ba yan? Umikot? Ayan, oh. Oh. Oh.
Galakbay na. Oh. Oh. Basta nga.
Ay! Napahataw pa.
Ay.
Nakahuli siya ng bangus.
Oh, pwede na.
Wow! Ayos.
Ito pala sa gilid. Bangus. Meron na pala yan.
Nakita ko nawala na yung ano eh. Floater eh.
Dito niya nahuli mga kanguso.
Oh, pwede na.
Yan, dyan.
Mas ulit yan doon. Nagata ng bangus.
Dito kumagat. Ayan yung bangus na huli niya.
Oh.
Oh.
Pwede na to.
Mga kanguso, ayan. May nagpi-fishing sa balsa. At nararamdaman ko, bubuhos na ang malakas ng ulan. Naririnig ko na siya sa banda roon. Ayan, ang lakas ng hangin. Bigla talaga nagdilim. At si Papa, ayun, kinukuha yung isang rod niya doon. Ayan, yung iba, oh. Nagre-ready na sila magliko. Grabe, papalapit na ang ulan. Parang sobrang lakas ha. Ang lakas ng naririnig ko talaga sa gawi roon. Ready naman tayo. Dala natin ating mahiwagang payong. Yan na, mga pandalasan. Oh. Malapit na. Ang lakas na naririnig ko eh. Sa gawi roon talaga. Ayan na, ang ulan. Ayan na, sinasabi ko na biglang ano, naririnig ko na pumapatak sa banda roon. At ay, eto na.
Oh, pusin pa.
Ayan, pisyon pa siya sa gitna ng ulan. Uy! <laughs> Ang lalaki ng patak!
Oh, pusin pa. Uy, alaki na. Uy, alaki na. Saan to?
Wala, ang laki nga!
Laki. Oh.
Nice catch!
<laughs> Oh.
Pang-ihaw! Pula-pula!
Oh.
Woo!
Oh.
Ayan, ang laki ng huli niya.
Sumabay sa ulan.
Kung kailan bumuhos ang ulan.
Sumabay sa ulan.
<laughs> Woo! Ayan na yung ulan, oh! Biglang buhos! Mga kanguso, ayan.
Oh, biglang buhos. Biglang laki naman ang huli.
Woo! Bigla ang laki ng huli niya. Mga kanguso, ang huli ni Papa. Ang laki. O, paano ba siya ilalagay ngayon doon?
Kaya lagay ito. <laughs>
<laughs> Hawakan mo na lang.
Oh, hawak na lang.
Ayan. Ang laki, oh.
Oh.
Sheesh. Oh. Ang lakas sa ulan, biglang bumuhos. Yun. Ayan siya. Ayan, hawak na lang niya. Ganyan. <laughs> Woo! Lakas ng ulan! Grabe! Oh, biglang-bigla eh, oh.
Okay. Isa pang ano yun, ito, lagay ko na sa loob ko.
Ha? Ay, sige, dyan na lang.
Yun, no?
Oh, ang laki oh.
<laughs> Laki.
Ay, mga kanguso.
Oh. <laughs> Sa kabila ng napakalakas ng ulan. Ayan.
Grabe naman.
Grabe. Grabe.
Kailangan bumuhos ang ulan, saka naman.
Saka nagkagatan. <laughs>
Saka nakawala.
Sana hindi nakawala.
Ha?
Nandiyan pa.
Dito, dito.
Sige. Ano? Ay, ang laki.
<laughs> Mga kanguso, ayan oh, umuulan, pero kumakagat yung isda. Woo!
<laughs> Ay, nako.
Grabe! Yan.
Biglang umulan.
Muntik na mahila yung rod ko. Paano ko tatanggalin yan?
Ano ba eh? Ah.
Ayan, oh. Yan yung huli ko, mga kanguso. Kung kailan umuulan, hala, sige, kagatan sila.
Ah, nagkagatan. Oh, no.
Oh.
Ayun, no. Oy.
Diyan mo na lang sa cooler.
Oh, gusto mo natin. <laughs>
<laughs>
Ayun, no.
Ayun. <laughs>
<laughs> Oh, ang galing. Kailangan naman.
Rico. Dumaan lang yung ulan, <laughs> mga kanguso. Tingnan nyo naman. Biglang-biglang sobrang lakas. Tapos ayan, bigla wala na din agad. Daan lang talaga. Nambasa lang. <laughs> Ay, nako. Ayun sila, oh, doon sumilong. Tapos yung nandito sa
Buti din na umulan kasi nakahuli tayo malaki.
gilid na yan, yan doon naman sila sumilong.
<laughs> Yun naman.
May kumakagat sa rod ka?
Huli mo, huli mo. Sige, bigla. Yun. Nice.
Fish on.
<laughs> Yay! Uy, malaki yan.
Saan ba tayo magpakita? Kinakabahan ako pag hindi nagpapakita eh.
Pag ganun, ano, isda talagang totoo yun.
Ayan na.
Uy. <laughs>
Ang taba. <laughs> Uy. <laughs> Grabe.
Ayos. Nice.
Hala, sige. Sunod-sunod na yan. Nagkakagatan na mga kanguso pagkatapos ng ulan. <laughs> Yun oh.
Uy, ma, malaki to.
Malaki daw.
Malaki nga, ma. Malaki na naman, ma.
Uy, oo.
Malaki na naman. Ito.
Uy, careful.
Malaki, ma, oh. Oh!
Ayan na naman yung ulan.
Oh!
Woo! Ang laki!
Oh, ayan naman ang ulan. Lumaki na naman. <laughs>
Ayan na naman ang ulan mga kanguso. Lumaki na naman ang huli ni Papa. Ayan na, halika na dito.
Lumaki na naman ang huli. Go, go, go.
Biglang, pagka
<laughs> Umulan na naman. Lumaki na naman ang huli natin.
<laughs> umuulan, oh, lumalaki ang huli niya. <laughs> Grabe, laki. Pang-ihaw, pula-pula.
Wala.
Panalo. Yan oh.
Ito yung sinasabing tsamba pag namulan.
<laughs> Ang laki oh. Jackpot.
Jackpot.
Laki.
Oh. Grabe, laki.
Oh, shiz.
Oh. Woohoo!
Oh, ang laki.
Woohoo!
Panalo. May kapatid na yung huli niya kanina.
Nice. Yan oh. Saan yung kapit ka? Yun, mas malaki itong isa.
Yeah. Oy, mas malaki.
Malaki.
Panalo, grabe oh.
Panalo.
<laughs> Ayos. Mga kanguso, dito tayo kay Pangkera. Nag-enjoy tayo mag-fishing kasi nakahuli naman tayo ng pang-ihaw. Ayan! Tapos may bangus pa tayo. Tapos kukunin ko yung iba naming nahuli doon. Para isama na natin dyan at uuwi na tayo. Ayan. Ito siya, ganito kadami. Yeah! Buhos natin. Lulusot kaya to? Dami rin mga kanguso. <laughs> Woo! Cheese! Yan ang ating mga nahuli. Ayaw na lumabas. <laughs> Yan. Yan. Tingnan nyo naman. Woo! Mga kanguso, ito ang huli natin, oh. Ang laki. Sheesh! Pang-ihaw. Ang dami nating nahuli, oh. Ayan, ang ating huli. Panalo. Masayang masaya tayo nag-fishing mga kanguso dahil dyan uuwi na po tayo. Bye-bye! God bless everyone!